Kasi kapag hindi yan naagapan agad, pwedeng mamatay yung ating alagang rabbit. Ayan o, mayroong dugo doon. Hello, Jo. Ayan, kumusta kayo? January na. At kakarating ko lang ngayon dito sa bahay. Medyo may pinuntahan kasi tayo. At ngayong araw, magbibigay tayo. Ang pasensya na kayo sa ating munting rabbit. Hindi pa tayo nakalinis kasi kakarating lang natin. Magpapainom lang tayo ng vitamins sa ating mga alagang rabbit. Tapos mamaya, ito, meron kasi tayo ditong rabbit na may sakit. Mayroon siyang mange o mangge. Ito siya, si Frankie, si Franco. Actually, ito ay rabbit ng ating kaibigan. Dinala natin dito para ma-check natin, para matulungan natin siya na mapagaling, makondisyon yung rabbit niya, no? Yan, shout out kay Vincent. Pwede ninyong bisitahin yung rabbit tree niya. Magaganda yung lahi ng kanyang mga rabbit. And ito siya, ito si Franco. Ayan si Franco. Meron kasi siyang mange. Actually, gumaling na to eh. Yung kinuha natin. Medyo gumaling na siya pero bumalik yung ano niya. Ito, yung mange, manggi. Kailangan maagapan natin ito agad. Ito parang galis. Kasi kapag hindi yan naagapan agad, pwedeng mamatay yung ating alagang rabbit. Ito mild pa to. Kailangan natin gamutin yan. Papainumin muna natin sila ng vitamins. Itong mga nandito. Yan, Jo. Yan. Sabi ko sa inyo, medyo marumi pa. Hindi pa tayo nakakalinis. Hanggang dito. At ito may anak na. Iisa lang yung anak niya. Na-stress kasi ito nung New Year. Daming putukan. Tapos ito, buntis na rin ito. Kaka-stud natin nung nakarang araw sila. Painumin muna natin sila ng vitamins. Ito yung gamit natin na pang vitamins, LCV. Yan. Pero hindi ito promotion, Jo. Yan, baka naman LCV. Yan, ito yung ginagamit natin na vitamins nila once a day. Ano, vitamins and amino acid. Ang nakalagay dito, Jo, Ayan o, 15 drops lalagay sa drinking water. Ayan. Pero ang ginagawa ko, direct na siyang pinapainom sa bawat isa. Kasi minsan, nginig yung kamay ko. Ayan, 15 drops. Pero ang ginagawa ko, nilalagay ko na lang dito siya sa dropper. Pinapainom ko ng direkta. Kasi pag sa tubig, nilagay siya sa tubig, minsan napapanis na yung tubig pag hindi nila nauubos. Kaya dinadirect ko na lang. Ang nilalagay ko ay 0.4 lang ito. Dito. 0.4.
Okay.
Ay, okay. Tapos na tayo dyan na magpainom ng vitamins sa kanila. At mayroon akong nakita. Meron siyang sugat kanina. Kung napansin nyo yan. Meron siyang sugat sa kuko. Hindi ko alam kung anong ginawa niya doon sa bandang likod. Naputol yung isang kuko niya. Ang gagawin natin, yun o, yun, yun, yun. Kita nyo ba yun? Kita nyo ba yung kuko niya?
Frankie. Franco. Frankie. Ayun o. Mayroong dugo doon. Ayun o. Kita ba? Naputol yung isa niyang kuko. Ngayon, ang gagawin natin kasi bali lang doon. Tatanggalin na lang natin yun. Ninail cutter natin siya. Saka gagamutin natin yung ano niya, yung mange niya. Binigyan na natin siya ng powder pang purga ano. Kaya ano na yan, mababakbak na yan. Pero habang iniintay natin, bibigyan natin ng pang external na gamot dito. Ano lang yan, BB oil o kaya virgin coconut oil. Kumuha ko ng nail cutter, puputol natin doon sa kuko na nabali. Kasi pag hindi natin pinutol yon, baka mag-infection. Tapos ito yung panggamot natin doon sa mange niya. Ito yan, Joe. Virgin coconut oil. Kahit anong coconut oil. Yan, gaya ng sinasabi ko lagi, hindi to promotion. Kahit na anong virgin coconut oil, basta langis. Yan, pwede ilagay doon sa mange. Kahit sa sugat pwede rin. At wag lang yung ano, yung may mga flavor flavor ganyan. Basta pure na virgin coconut oil. Ayan. Kung mayroon kayong madre cacao, ayan, pwede nyong ihalo yon. Pakatasin nyo tapos ihalo nyo dito sa virgin coconut oil, saka nyo ipahid doon sa mange. Putulin muna natin yung nabaling kuko, saka natin lalagyan ng ano, ito, virgin coconut oil. Kasi nito, kung hindi ano siya. Ayan, para siyang grease.
Ayan. Ayan, Jo. Nagamot na natin. Pero may mga nabibili, ano, may mga nabibiling gamot talaga sa ano, sa mange. Pwede kayong bumili kung may pera kayo. Pero kung mild lang naman, pwede kayong gumamit nung ginamit natin, virgin coconut oil. Tapos purgahin nyo na lang. Marami namang pang deworm. Pero pag malala na, grabe na yung mange niya, mag-inject na lang kayo. Mag-inject kayo ng pang deworm. Yung injectable na yung gamitin ninyo. So yun lang, Jo, yung update natin ngayon dito sa ating munting rabitan. At kung may mga problem kayo na nararanasan pag-aalaga ng rabbit, pwede kayong mag-comment dyan sa ibaba at sisikapin ko na makatulong sa inyo. Ano. Bye-bye and see you next video.